Unya kini ni ang si Bryce Hernandez, iyang giuli ang iyang kuan oy, ang iyang G M C. Mahal man day ning G M C nga sakyanan, mga higala, kay tag ten million man day ning mao sakyanan day ken. No? ten million. Imagine ka kanang ten million nga sakyanan ipangregalo lang nila birthday. Birthday ang usa Pasko, kanang relo nga Patek, mga higala, ipangregalo lang. Liban kana, ang usa na regalo sa Pasko, ang usa na regalo sa birthday. Makaingon man sa tag sana all. Kung mauho ni, mga higala, ang mga pobre baya in taon, ang mga kabos, mga kahigalaan, mag-birthday, mga sukit paminaw, ang uban kalimot-limutan na lang ng birthday. Labi na, mahigala, og way hikay bisag gamay, way bisag manok na lamang nga maihaw, malahi man sa probinsya doon na tayo maihaw manok dito niya, ah, butangan na lag kuros na imong agtang aron inon nga nag-birthday ka. Pero tuod og ikaw may mahimong district engineer sa D P W H, kining taga D P W H di ko ni malimot sa ilang birthday. Puriya lang sa mga tarong diha. Kay kining G M C landaan, mahigala, nga twenty twenty-four nga model, ang pinakabarato ana day mga six million, ang mahal ana sixteen million katong high end yun. Napoy tag ten million. Imagine kag maunang klasiha sa sakyanan. Ah, giregalo na ngadto ni Boss Henry. Si Boss Henry po district engineer, ang nagregalo niya ang iyang assistant district engineer. Nawadaan na gyud og moral foundation ni mga tawhana. Kay imagine kay kin og ikaw mo district engineer, ang imong assistant engineer mo regalo nimo G M C, mo regalo nimo Land Cruiser, kasabot pila may sweldo in town ana. Ngano makahatag man ka nako ng regalo ha? Sa laktod nga pagkaistorya, normal na ni nila dito. Ha? Samtang ang mga pobre naglimot-limot na gani sa ilang birthday, di ay taga D P W H, puwera lang sa mga tarong sa Department of Public Works and Highways. I understand na pamagyo mga nagtuo ko daghan pamagyo nahabiling tarong. But sama ini mga district engineer karon nga na involved ini. Sama ining Boss Henry Alcantara. Nangatarungan si Boss Henry Alcantara kay boss man kuno ni ining Bryce Hernandez nga doon na po'y G M C pod sa iyang kaugalingon. Ha? Nangatarungan sa nga wa man kuno na niya pangayo, giregalo ra man kuno. Tiya mo na. Muna imong katarungan, wa man niya pangayo, wa man niya pangayo. Gihatag man kay giregalo, di iya lang po unta kuno gidawat.
Mao ba? Sagad nato mahigala mga kabos. Mismo gani sa atong trabahuan og dunay mag-birthday, magamot-amot patag ihatag nga cake wala natay mapahuyop sa kuan. Usahay mahigala. Nalagi cupcake butangan na lamang intawag kandila nga ipahuyop-huyop aron nga madayon ang birthday. Pero kana din taga D P W H kano labi pag district engineer ka, di ka gyud malimot sa birthday kay doon na may muhatod nimo og Land Cruiser. Kasi malimot og birthday anang kalakiha. Nya tanawa si Bryce Hernandez karon iyan ang giuli ang iyang G M C. Tag ten million ang G M C may gala giuli ni Bryce. Kay aron mo qualify siya pagka state witness abot og dawaton ba kani?
Straight to the point.
Atong balikan mahigala atong diskusyon ron taod ha, gamay lang kay si Engineer Bryce Hernandez giuli na ang G M C nga tag ten million. Unsa man tong Lamborghini day wa pagi kuan? Ang Lamborghini og katong Ferrari ngilngig kay mga sakyanan ni mga sus kamaayong. Di pa lang kita on the air kamaayong balikason. Samtang ang mga kabos gabaktas-baktas lang di ay mga district engineer and D P W H mahigalas kang ngilngiga. Ha? Karon giuna nag-uli ang G M C, murag wa pa iuli ang ubang sakyanan da. Ha? Mura og uh, nasayangan ba ka kay unsa ba? Ha? Di man na pwede ninyong tago-taguan jud kay namagay ko na na. Nya magtinabangay ang mga tao nga di ara diri gitaguan ang usa ka sakyanan ay. Kay suko man katawhan jud, isulti hain dapit gipatugpan ng helicopter be. Arita balik ta mahigala sab sa ato nga isyu kay si Bryce Hernandez iyan ang giuli tong iyang G M C nga sakyanan. Pero ang Lamborghini mahigala og ang Ferrari wa pa mauli. Iya lang sa giuna og uli mahigala tong mga tong pinakabarato niyang sakyanan G M C. Ang kantidad ng G M C mahigala naa sa mga twelve million kinay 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 giuli niya ni. Ang Lamborghini og ang Ferrari wa pa. Bebe, uh, naa na sa audio dong. Bebe. Oh, nduta sa kanana oy. Sus Ginoo ko. Ah, na, Bryce oh. Di pod pwede nga ulog-ulugan lang tani ha. Kinahanglan nga iuli na tanan. Ah. Ah, Lamano. Salamat nga imong giuli. Na diha si Mayor Magalong. Hmm. Giuli niya na sa I C I dai. Sa Independent Commission for Infrastructure. Mao ni. Nduta sa kanana oh. Di gyud ni mahigala mo pawong ang makinas baha. Hmm. Ah.
Isang area na lang.
Mao ni ang pag-uli niya sa kinan. Mangkanas kinana o gapuhan sa kinana. Sugay mo dagan ni dako kay makina. Ah, lamano mahigala. Gilamano siya ni Justice Andres Reyes, ang mao mahigala chairman sa I C I. Oh, oh. Tanaw gipadagan oh. Sige, sige paminawon ta kuno dong oh. Ha? Gahasard oh. Sus, gupuhan si kinana. Di gyud ni mahigala mapaong sa baha. Ha? Sinaw pa kayo? General Magalong or Mayor Magalong, mo ni si Bryce Hernandez. Ah. Gilamano siya mahigalang Reyes o iuli ang yawi. Oh. Salamat nga imong giuli na. Hmm. Liman ka na sa kanana mahigala. Dili sa Cebu Landaan, wa ko kakita na abogado na kasakyanan nanay nana. Ah, <laughs> murag ako kabantay na kana na ang oh lahi gid mas makaingon kang ngilngig sa ning engineer ka di ay. Ah, ngilngig ka di ay. Oh, lima ka na sa kinana mahigala. Sus, Ginoo ko. O mutarong lang kag practice mahigala sa imong pagkaabogado nga kanang tinuod lang yung practice. Tagba pa kag tuon magabi mahigala bisa pag kada adlaw la di pa kay notaryo, di pa kay imong kaso, di ka kapalit ani basta-basta ng G M C nga sakyanan oy. So ang giuli ron ang G M C, ang iyang Lamborghini, ang G M C dahil tag kini nga G M C twelve million no. Ang katong Lamborghini og ang kuan, ah Lamborghini og ang kini ni ang Ferrari, ang Ferrari ay fifty-eight million man na. Wa pa giuli, giuna-una sa kanang kuan, ang Lamborghini thirty million, thirty to forty million. So ingon si Bryce kana lang sa iyang giuli kanang <laughs> ang katotoang tag twelve million lang sa ang katotoang kuan, basig manamilit pa siguro siya atong tag fifty million nga Ferrari. Kuyawa ni matawhana dili makasusi dito mahigalas project og naghost bagwa ba nga kanindot aning ilang sakyanan og kuan, di po ni maayo nig mo imong sakyan padong dito sa mga rivers nga gihimuan tingali og kuan kana na ang flood control. Mao ni lang service padong sa casino.